Sa iba pang balita, tiniyak ng National Bureau of Investigation ang pagresolba sa serye ng pagpatay sa mga abogado. Kasabay nito, bibigyan din ng karagdagang seguridad ang mga abogado para sa kanilang kaligtasan mula sa mga sensitibong kaso na kanilang hinahawakan. Tutukan ang report ni Boy Gonzales.
Magiging prioridad ng National Bureau of Investigation o NBI ang pagresolba sa mga kaso ng pagpaslang sa mga abogado. Ito ang naging commitment ni NBI Director Jimmy Santiago matapos ang courtesy call sa kanya ng mga opisyal ng Integrated Bar of the Philippines o IBP. Si Santiago ay isang abogado, piskal at naging huwes bago siya maitalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa NBI. Bukod sa paglutas sa kaso ng pagpaslang, bibigyan din ng NBI ng seguridad ang mga abogado na may matinding banta sa buhay dahil sa mga kasong hinahawakan. Kanya rin bibigyan na ng pansin ang mga napapanggap o mga pekeng abogado na kadalasan ay gumagawa ng mga notarial services na nakakalikha sa pagkasira ng dignidad ng mga lehitimong abogado. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.